Ay, ang ganda! Pwede!
Ngayong araw nga ay may panibagong adventure na naman ang Team Drawing. Pinuntahan namin ang isa sa mga falls dito sa Zambales. Malapit lang ito at madaling puntahan. Sobrang mura din dito at talaga naman sulit ang inyong pagpunta sa falls na ito. Bigla ang plano na naman ang nangyari kaya natuloy ang aming lakad. Kaya tara, samahan nyo kaming puntahan at silipin ang ganda ng Lubong-Nangoloan Falls na matatagpuan dito sa San Felipe, Zambales.
Let's go! Let's go! Let's go!
Maaga pa lang ay nagbiyahe na kami papuntang San Felipe para naman masulit namin ang falls nito. Hindi kasi pwede ang overnight doon sa lugar at hanggang six P M lang ang pwede. From bayan ng San Felipe, fifteen to twenty minutes lang na biyahe ay matatanaw mo na ang malaking karatulang ito. At dito, makikita nyo rin ang mga kariton na nakaparada malapit sa parkingan. At dito nga tayo sasakay papunta ng falls.
So ayan mga ka-drawing, nandito na tayo sa pagsasakyan natin ng uh, kalabaw.
Nangoloan Falls.
Nangoloan?
Lubong Nangoloan Falls.
Lubong Nangoloan Falls pala yung pupuntahan namin. Papunta doon sa dulo. Doon mabiyahe yan sa dulo. Yan. Ah, walang ibang pwedeng sakyan, hindi kasi makakapasok yung mga bus, kotse, tricycle, motor. Ang tanging uh, makakapasok lang sa loob is yung mga ganitong uh, kubo na merong kasamang kalabaw. Yan. So sabi nila ang isang buong renta nito is nasa one hundred, one hundred fifty. Hindi ako nagkakamali. Mamaya tanong natin doon sa magiging uh, uh, driver ng kalabaw. Yan. So yan. Uh, parang pinaka, ito yung pinaka-terminal ng kalabaw nila. Yan. Ito lang kasi yung pwede nating sakyan papunta doon sa falls. Papunta sa Nabulongan Falls, Nangoloan Falls.
Nangoloan. Lubong Nangoloan Falls.
Lubong Nangoloan Falls. So, ito lang yung tanging pwedeng bumiyahe papunta sa loob, itong kalabaw. Ito lang.
Kasi ito yung ito talaga yung rides dito. Yung pinaka-pinaka.
May load yung tricycle ba? Ano? Ano?
Hindi.
Hop, sandali. Okay. Bubuelo, bubuelo.
Hindi na nakabuelo.
Buti alam niya, kuya, ano? Oh my G R R.
Napakalakas. Napakalakas pero nakakatakot.
Oo nga eh. Parang tataob tayo.
Ay, tumatakbo na siya oh.
Pero ang galing niya, no?
Ngayon lang ako nakakita ng kalabaw na tumatakbo. May mga magandang design ng kariton. Parang ano, parang float lang. Ayan.
Bakit may tali sa
Ito yan, Mia. Oh.
Yo, ang ganda.
Hindi maganda. Yan, may design design.
Ayun, sinakyan niya nun, di ba? Right.
At fifteen minutes nga lang na biyahe mula sa Kariton ay narating na rin namin ang falls.
So, touchdown. Dito na kami sa... Alright.
Thank you, kuya.
Laki ng kalabaw namin, oh. Kuya. So, touchdown na kami. Andito na kami sa
Naku, alcohol. Ay, ano kay Ricardo?
Lubong ng Lubong-Nangoloan Falls. Yan. Dito sa San Felipe, Zambales. So, may river crossing tayo bago tayo makapunta dun sa falls paakyat. So, dito rin, parang pinaka-terminal ng kalabaw dito. Pag pauwi, iba kasi ang bayad pag pauwi, iba rin yung bayad pag papunta. So, babayaran muna namin tong kalabaw dito bago kami pupunta doon sa falls. Alright, kita-kits tayo doon.
At pagpasok nga namin dito ay nagbayad lang kami ng fifty pesos per head na entrance fee. At maghahanap naman kami ng mga available cottages doon para sa aming apat.
Kailangan ba naka, ano, kubo?
Ay, oo, ba?
O pwedeng hindi?
Hindi tayo pag
Hindi rin.
Saan tayo? Doon sa kubo, sa kabila.
Ay, gusto niyo malapit doon.
Oo, oo, ayun o.
Ah, tara.
Saan tayo?
Diyan ba daan?
Oo, doon daan yan.
Saan ba daan?
Dito, grabe, linaw ng tubig, oh.
Sabi mo malabo, baliw. Blurred kasi sa Facebook, ay sa Messenger.
Malabo kasi doon sa ano, Facebook.
Halika na! Mamaya na tayo babalikan yung mga
Oo nga, basta makapwesto muna tayo doon. Importante makapwesto tayo. Para may maganda tayong pwesto.
Sobrang linaw, oh. Grabe. Oh my God.
A few moments later.
At nang marating namin ang falls ay talaga naman namangha kami sa ganda nito. At hindi lang pala iisa ang makikita mong falls dito, kundi dalawang nagagandahang falls ang meron dito.
So yun, mga drawing, lahat ng uh, cottages dito is may kanya-kanyang presyo. So yung mga ganito na malapit sa falls, nagre-range siya ng one thousand. Yan, one thousand pesos yan per cottage. Yan. Sa malapit sa falls, yung mga ganyang cottages. At ayun yung falls. So yan. Tapos kapag gusto niyo naman medyo mababa, eto, cottages na to is range sa five hundred. So from here hanggang doon, five hundred lahat ng price ng cottages na yan. Ayan. Uh, check natin kung magkano yung price nito mo mamaya. Tatanong natin sa may-ari. So hindi kasi natanong. Tapos ito, hindi. Yan, pool yan, may pool siya. Yung dinraw natin kanina, makikita nyo na may pool siya dyan. So may bayad din siya. So, uh, punta natin si Kuya na caretaker. Tanong natin yung prices ng kanyang mga kubo. Alright. Kuya, magkano pag may access ng swimming pool mo?
one fifty per head.
one fifty per head pag may access sa swimming pool. Tapos yung mga ganitong uh, cottages, magkano?
five hundred.
five hundred din. Yung ganito.
Wala pa yan.
Uh, so mga ganito lang muna. Pero may overnight din dito? Wala.
Kakaroon pa lang.
Ah, magkakaroon pa. Pero sa ngayon wala pa. So hanggang alas singko lang talaga, alas sais. Ah, okay. Pero yung tubig ba nito, tuwing tag-ulan lang? Pag tag-init wala? O meron din? Ah, pag ano lang talaga, pag tag-ulan lang talaga may ano, oh, nagkakaroon ng tubig. Sige kuya, salamat. So yun mga ka-drawing, uh, nagkakaroon lang daw ng tubig dito kapag tag-ulan. So kapag uh, summer, wala siyang tubig. So kapag uh, tag-ulan, ayan, medyo malakas naman yung kanyang tubig. Tapos yung mga ganitong cottages is nagre-range siya ng five hundred din. Tapos ang pool nila one hundred fifty per head. Kung gusto mo maligo. Pero Kung ako tatanungin, syempre, mas maganda na dito na lang. Sulit naman. Mas okay naman dito sa nature. Diba?
Meanwhile.
Ayun mga ka-drawing, uh, bali dalawa yung falls dito. Isa ito, yung maliit, tapos aakyat kami dito sa pangalawa. Kasi meron daw siyang uh, pangalawang falls doon sa taas. So ngayon, pupuntahan namin, aakyat kami doon sa taas. Pero feeling ko mas maganda daw kasi doon at mas konti ang tao. Unlike dito, oh, medyo maraming tao. Pero check natin kung mas maganda yung falls doon sa taas. Uh, akyat tayo. Sobrang linaw ng tubig, oh. Napakalinaw ng tubig. Saka hindi siya masyadong malamig. Alright. Check natin. Let's go, let's go. Aray ko.
Yeah. Parang Stairway to Heaven.
Kung may hagdan naman siya, aakyat din sa taas. Bababa ulit?
Ano ba nandun sa ano? Sa kanila mo. Tama, pababa, wala nang akyatan dun eh.
Oh, gusto niyo ng hike, di ba? Matatanggal yung tsinelas ko.
Madulas pa yan.
Ah, nasa second floor na kami. Nandito na kami sa second floor. Ah, so nasa second floor na kami, no? Dito kami sa baba kanina. So mabilis lang pala. Ah.
Diyan ka magana na yung zoom.
Parang mas, oh, ganun. Parang mas gusto ko dito umakyat. Alright. So malinaw rin yung tubig.
Uy, napakalinaw ng tubig niya. Oh, pwede na tayo rito, oh. Crystal clear na yung tubig, oh. Pero mas maganda doon. Mas maganda doon sa kabila. May malaking falls.
Mataas pa doon sa kabila.
Oo, sa kabila. So, punta natin. Yung pinakamalaking falls. Dalawa daw to eh.
Ah,
Ah, ito malalim. Malalim siya. So, kung gusto niyo na medyo malalim, kasi sa baba parang mababaw lang. So, dito, eh, medyo malalim. Pwede kang mag-dive. Wala akong kakapitan.
wala na, ganun lang. Doon o, sa dulo, doon.
Wow. Teka. Ingat tayo at wala tayong kapitan. Tapos, may bag pa tayo. Up, medyo madulas dito. At nadulas na nga ako.
Diyan ako nag-grill.
Ay, ang ganda. Pwede.
Stop!
Pagod na.
After five minutes nga ng paglalakad at pag-akyat ng mga batuhan, ay narating din namin itong pangalawang falls na talaga naman nakakamangha sa ganda at linaw ng tubig nito.
Ayan. Bawal po ang pagkain at alak. Salamat. So dito sa pangalawang falls, bawal palang kumain dito. Pare, doon lang sa baba kung saan may cottage, doon ka lang pwedeng kumain. Alright.
At dito nga kami sa pangalawang falls naligo at nagbanding ng mga tropa kong drawing. Mas maganda kasi dito at walang gaanong taong naliligo. At isa na naman drawing na lakad ang nakulayan sa mga drawing bucket list ng team drawing. Kaya kayo, ano pang inaantay nyo? Kulayan nyo na din ang mga plano nyong drawing. Maraming salamat mga ka-drawing sa panonood. Kami nga pala ang Motouristang Drawing. At palike, share and subscribe naman sa ating YouTube channel. At kita-kits ulit tayo sa aming mga next adventure. Paalam!